Hi guys, may ipapakita ako sa inyo. Dati, paborito ko to. Ayan. Tingnan nyo to, oh. Kilala nyo ba ito? Ayan. Tawag dito guys sa amin, talisay. So pag hinog siya, minsan kinakain ko yung balat niya. Kasi medyo matamis na maasim yung balat niya. Pag hinog. Ito, wala nang balat to kasi nahulog na to. Kinain na to ng ibon, ng mga paniki, ganun. So, masarap to guys. Parang ano to eh, parang peanut, ano, mani. Yan, malinamnam. Ay, papakita ko ganito. Kahit pukpukin nyo lang ng bato. Dati pinupukpok ko lang to ng bato. Ganyan siya. Pag binubuksan. Ayan. Ayan magbukas. Parang natatakot na. Ayan. Ito yung laman niya guys, oh. Yan, parang mani ito, mani. Ayan, ganyan siya. Diba? Kita niyo ba? Alam kung makikita niyo eh. Ayan. Paano ba? Ayan. Tingnan, dumi ng kuko ko kasi naglinis ako. Naglinis ako ng paligid. Magbukas ulit ako. Nagtagpas ako ng mga damo, ng mga ano, umagang-umaga. Kasi nag-iisip ako kung ano yung gagawin ko. Kasi nga kahapon lang ako umuwi galing sa city. Ay! Ay! Dati, ano, expert ako magbukas na ito. <laughs> Minsan pinupukpok ko lang ng bato. Kukuha lang ako ng bato. Ano. Diba? Ayan na siya. Ang ginagawa ko dati, ano, binubuksan ko, nagbubukas ako ng marami. <laughs> Tapos tsaka ko siya kakainin. Kasi parang mani siya, malinamnam siya, lalo na pag marami. Sarap. Pag hindi ka sanay, tatakot ka lang magbukas kasi baka <laughs> maputol yung daliri ng itak. Ako. Diba? Sarap siya.
Ay. Dati ang hilig-hilig kong mamulot na ito. Nung bata ko. Sira na. Nababad sa tubig kasi yung nilagyan ko. Walang butas. Ayan. Naulanan. Kaya nababad sila sa tubig. Ay, ano ba yan? Nasira yung laman. Nakababad kasi. Nakaraan ko lang ito na ano. Ay, nung nakaraan ko pa ito kinuha, eh, pinagpupulot doon sa baba. Wala na kasi ka ng pantin. Nasira. Ang daming sira. Babad. Daming sira. <laughs> Nababad kasi.